Po sa ibang government institutions na pwede pong malapitan, Senator Bong Go po talaga ang siguradong makakatulong po sa atin. Wala pong dalawang isip po yun. Yung nakita ko po yung naibigay sa akin, sobrang saya ko po. <laughs> Kasi naiyak po ako sa bigay po niya para sa anak ko po. Ako po si Maan Antoinette Ronquillo, ina po ni Cian Alexandria Ronquillo. 2 years old po. Kasalukuyan po yung anak ko po ay na-diagnose po siya ng bilateral profound hearing loss.
Isa po pala siyang deaf, kaya po pala hindi siya nakakapagsalita at nakakarinig. At ang tanging paraan lamang daw po para po siya ay makarinig at makapagsalita ay sa pamamagitan ng cochlear implant.
Nawalan po ako ng pag-asa kasi ang laki po ng pangangailangan namin. Eh. Hindi po biro yung presyo po nung para po sa implant po ng anak ko. Una-una ko po talaga na sa isip ko ang paglapit kay Senator kasi alam ko po siya po yung unang-unang makakatulong po para po sa anak ko. Kaya sa kanya po talaga kami lumapit. Di po ako nagkamali kasi po talagang malaki po talaga yung naitulong niyo. Natulungan niyo po yung baby ko na mapa-opera sa pamamagitan po ng guarantee letter at sa tulong din po ng malasakit po para po mailabas ko po yung baby ko po sa hospital. Sobrang salamat po, Senator Bong Go, kasi hindi po kayo nagdalawang isip simula po sa umpisa hanggang sa paano po makalabas yung baby ko. Kayo po yung naging daan para po mapabago niyo po yung buhay ng baby ko at mabigyan po siya ng magandang future. Dahil po sa tulong ninyo, makakarinig na po yung anak ko. Maraming maraming salamat po, Senator Bong Go. Sana po patuloy po magkaroon po ng mabuti pong pangangatawan si Senator para mas lalo po siyang lumakas po at makatulong po lalo para po sa ating mga kababayan po. Sana po pagpatuloy niyo pa po yung pagtulong po kahit saan pong lugar. Tsaka po yung sa Malasakit Center po niya, sobrang laking tulong po. Lalo-lalo na po sa mga nangangailangan, para po sa mga bata po. Kami po, taga Bulacan pa po kami, pero dumadayo po kami dito dahil po sa Malasakit, sa tulong po ni Senator. Maraming maraming salamat po, Senator, sa tulong po ninyo.
Sa totoo lang po, parati namin naririnig kami nasa gobyerno na pinapasalamatan kami. Salamat dating Pangulong Duterte, salamat Senator Bong Go sa mga tulong, sa mga proyekto. Huwag po kayong magpasalamat sa amin. Sa totoo lang po, kami ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo. Maraming maraming salamat po.